Ayan, hello guys! Welcome to my channel! Ayan. For this video, ituturo ko sa inyo kung paano maging seller sa Lazada. Ituturo ko sa inyo kung paano mag-registered sa Lazada. Ayan, tara na, umpisahan na natin!
Ayan, pupunta tayo sa Lazada apps natin. Kung wala pa kayong Lazada, pwede kayong mag-download sa Play Store. Ayan. Tapos, kiklik natin yung account. Medyo mabagal kasi yung net natin. Ayan, kiklik natin yung account. Ayan. Tapos, kiklik natin yung Sell on Lazada. Click natin yung Sell on Lazada. Ayan. Ayan. Medyo naglo-loading pa. Tapos, pila pa natin yan. Ilalagay natin yung shop name na gusto natin. Ayan. Magte-text nga pala sa inyo ang Lazada para sa verification nyo. Ayan. Lagyan natin siya ng shop name. Ayan. Tapos, lalagyan din natin siya ng email address natin. Ayan, kiklik lang, tatype lang natin yung ating email address. Ayan. Tapos, maglalagay tayo ng password. Ayan, tapos maglalagay din tayo ng confirm password. Kailangan yung red na yun, kailangan naka-green yung lahat. Ayan. Ayan, mahina kasi net natin. Ayan, tapos slide natin yan, yung naglo-loading na yan, loading siya. Slide natin yan para sa verify. Ayan. Ayan, tapos pipila pa natin yung add pick up. Address yun. Address kung saan mo pipick upin yung mga product mo ni Lazada. Ayan.
Sa akin is sa Batangas, tapos kung saan city ako sa Batangas, Tanauan, tapos kung anong barangay ko sa Batangas. Ayan. Tapos complete address mo, ilalagay mo dyan yung complete address mo. Ayan. Ini-hide ko na para hindi siya masyadong kita. Basta ilalagay mo dyan yung kumpletong address mo. Yung block mo, lot mo. Ayan. Para pag hinanap ka, para sa pick up ng iyong product, madali kang makita. Ayan, type mo lang siya dyan. Ayan. Ayan. Pag na-type mo na siya ganyan, susubmit mo siya. Ayan. Tapos, mag-a-upload ka na ng product mo. Kung ano yung product na ibibenta mo, i-upload mo na siya dyan. Ayan. Sa susunod na videos ko, ipakikita ko sa inyo kung paano mag-add ng product sa Lazada. Ayan. Ayan.